Happy Monday po. Yan, sa inyo po lahat. Maraming salamat, Kuya Melb, sa pag-set up at sa ating po mga kapatid. Siyempre sa awit, napakaganda ng awit. There is a Savior in Gilead. Ano? So tayo ay mag-aaral muli ng salita ng Panginoon, puspos ng Espiritu. At ang ating pong pag-aaral, walang tiyak na oras. Dito po sa Marcos 13:33. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na sumasamba sa inyo. Ngayon pong umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga. Inyo po nawang igawad sa amin ang patnubay at aming pong dalangin, O Diyos, maintindihan namin na mabuti ang aming pong pag-aaralan. Salamat po, O Diyos, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So ang ating pong pag-aaral ngayong umaga ay nalihis na doon sa aklat ng Acts. At dito, yung pag-aaral natin sa 13:33 ng Marcos. Sabi po dito, kayo'y mag-ingat. Bakit? Kayo'y magbantay. Bakit? Sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan ang panahon. Yan, kung kailan ang panahon. Dito po mga kapatid ko, no? Bakit kailangan mag-ingat? Kaya bakit kailangan magbantay? Dahil hindi natin alam ang panahon. No? Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito, kung kailan tayo magkakasakit, kung kailan tayo mamamatay, at siyempre kung kailan darating ang ating Panginoon. At least may palatandaan ng Panginoon. Sa ating katawan din may palatandaan kung kailan tayo mawawala. Eh kapag ka talagang naging na, wala na, di ba? Ang Panginoon na lang ang bastang gumabay sa atin na mabuhay pa tayo sa ikalawang pagkabuhay sa pagdating ng ating pong Panginoon. Yan po yung pag-aaral natin ngayong umaga na ito. Ang ating devotional ay may sinasabi, ipinagkaloob ng Diyos na ang kanyang bumabagong kapangyarihan ay maramdaman sa kabuuan ng malaking kapulungang ito o ng kapangyarihan ng Diyos ay matanggap ng kanyang bayan. Ang kailangan natin ay araw-araw na kabanalan. So kaakibat ng pag-iingat at pagbabantay, ang araw-araw na kabanalan. Nang sa ganoon ang buong iglesia ay maramdaman, maranasan ang buong kabuuang kapangyarihan ng ating pong Panginoong Diyos sa bawat buhay. Kailangan nating saliksikin ang kasulatan araw-araw. So para maging banal araw-araw, saliksikin ang kasulatan araw-araw. Yan po mga kapatid ko, no? Yung kung naranasan ko mag-jogging ngayon, kapag kahihinto ka ng isang linggo, yung tuloy-tuloy mong ginagawang exercise, parang bumabalik ka uli sa zero, no? O, pag kailangan mong tuloy-tuloy yung exercise para tuloy-tuloy din yung iyong katawan na lumakas. Kapag ka kasi tumigil ka, sa halip na ma-achieve mo yung pagpayat, Tataba ka. <laughs> Kakain ka na kakain kasi nga napagod ka. So yung back to zero ka. So ganun din mga kapatid sa spiritual na buhay, sa kabanalan. Hindi po pwede na isang beses ka lang sumimba, isang beses ka lang magbasa ng Biblia, kasi back to zero ka uli sa spirituality. So ganun yun mga kapatid ko. Kaya pinapayo dito, araw-araw na kabanalan at araw-araw na kabanalan, ibig sabihin araw-araw na pagbabasa, pagsasaliksik sa banal na kasulatan. Ang manalangin taimtim na ang kapangyarihan ng banal na Espiritu ng Diyos ay maging nararapat sa bawat isa sa atin na gumawa sa ating bahagi sa kanyang bukiran. So tatlo talagang ingredients. Tatlong ingredients ng pagpapakabanal. Alam nyo, kapag kayo nagluto ng kulang sa ricados, hindi masarap, hindi mo ma-achieve. Ako, hindi ako masyadong mahilig kumain noong papaitang kambing. Papaitan o papaitang kambing. O kambing na may sinabaw, may sabaw, o sinampalukang kambing. Hindi ako mahilig kumain yan. Pero pagka yung nagluto ay kumpleto yung ricados, talagang hindi mo maramdaman yung anggo, yung talagang matapang ng anggo ng kambing. Masarap siya kapag ka kumpleto sa ricados. Dito rin, sa kabanalan mga kapatid, kailangan kumpleto yung ricados. Yung pagbabasa ng Bible nandiyan, pagpananalangin na riyan, at syempre yung pangatlo na ingredients dyan na pagpapasarap sa pagpapakabanal everyday, yung pagbabahagi mo ng salita ng Panginoong Diyos. Bakit? May inspire ka magsaliksik ng Biblia. May inspire kang manalangin. Yan po yun mga kapatid ko. Yan ang ingredients niya ng kabanalan. Bakit? Bakit kailangan mo magbahagi? Nagbasa ka na nga ng Bible, nanalangin ka na, magbabahagi ka. Bakit kailangan mo magbahagi? Kasi kailangan mong, ang ibig sabihin nung nagbabahagi ka ng mabuting balita, kailangan mong isabuhay ang salita ng Panginoong Diyos. Kasi si Jonah, hindi niya na isabuhay yung kanyang mensahe sa Nineveh. Noong siya'y nangaral na ang Diyos ay mapagpatawad at kaya silang patawarin, humingi silang tawad at manampalataya, si Jonah ay umakyat sa mataas na bundok para tignan ang pagkawasak ng Nineveh. Ang problema noon, yung mga taga-Nineveh na Assyrian dati, ayon sa ating lesson, di ba? Ayon sa Biblia, yun yung mga malulupit sila, talagang matindi yung mga Assyrians na ito. Noong narinig nila pabalitan ni Jonah, naniwala sila sa Panginoong Diyos, nanampalataya sila. Kaya hindi sila ginunaw ng Panginoong Diyos. Pero itong si Jonah, hindi niya isinabuhay na ang Diyos ay mapagpatawad, kundi umakyat siya sa bundok at tinignan niya yung pagkawasak ng Nineveh. Pero hindi nawasak yung Nineveh, sinisi niya pa ang Panginoong Diyos. Parang sinasabi niya, parang Panginoon, mali yung pangangaral ko. Hindi mali yung pangangaral mo. Mali yung kanyang attitude. No? Kailangan isabuhay niya yung kanyang ipinangaral. Naku, ang Diyos ay mapagpatawad, maniwala ka na yung mga tao na yung kahit gaano makasalanan, Pinatawad ng ating Panginoong Diyos. Di ba? So yun po mga kapatid, pagsasaliksik ng Bible, panalangin at pagbabahagi ng salita ng Diyos, pagpapakita ng karakter natin, no? Isinasabuhay yung nabasa at naidalangin sa Panginoon. Walang sino man ang handang magturo at magpalakas sa iglesia, malibang kanyang tinanggap ang kaloob ng banal na Espiritu. Totoo po yan. Ano, kahit kami mga pastor, ay ayaw na ayaw ko magturo kapag ka hindi ka nalangin, hindi ako nanalangin. Parang wala eh. Pag sarili mo lang, wala. Walang effect yun. Pag sarili lang natin, makasalanan tayo. Kailangan na dumadalangin muna tayo sa Panginoon. O, kailangan ng banal Espiritu, guided muna tayo. Walang ministro. Sabi dito, o yan, handang may katalinuhang maglingkod para sa kaligtasan ng kaluluwa, malibang pinagkalooban siya ng banal na Espiritu. Biruin mo, ministro, nag-aral yan. Kahit nagdoktor ka pa, pag wala kang panalangin, wala kang pagbabasa ng Bible everyday, wala yan. Diploma lang yan. Ang spirituality everyday yan. Malibang pinakakain siya kay Kristo at may matinding pagkamuhi sa kasalanan. So ito, matindi ito, no? Pagkamuhi sa kasalanan, bakit binanggit ito? Dahil marami ang nagmamahal sa kasalanan. Totoo nga ba yun? Marami ang umiidolo sa kasalanan. Kailangan namumuhi sa kasalanan ang isang tao. Hindi nagmamahal sa kasalanan, kundi namumuhi. Dahil kung hindi, walang effect yung hindi makakapagturo ng tungkol sa kabanalan kapag gaganon. Ako'y walang tiyak na oras na mababanggit kung kailan magaganap ang pagbuhos ng banal na Espiritu kapag kapangyarihang anghel ay bumaba mula sa langit at sumama sa ikatlong anghel sa pagsasara ng gawain sa sanlibutang ito. Ang aking mensahe ay na ang ating kaligtasan ay pagiging handa para sa makalangit na kapaniriwaraan na sabi po dito na ang ating mga ilawan, ang sabi diyan, ng ating mga ilawan ay naayos at nag-aapoy. So walang tiyak na oras mga kapatid, ano? Hindi yan schedule na tuwing alas 3 ng umaga, tuwing alas 4 ng umaga ang banal na Espiritu ay bababa at kailangan saluhin mo. Walang ganun mga kapatid. Kinakailangan na manalangin at maging handa sa pagtanggap ng banal na Espiritu. Walang oras yan mga kapatid. Ang kabanalan walang limit. Unlimited yan. No? Hindi na-expire. Ang paglapit sa Panginoon unlimited. No? Yan ay tuloy-tuloy na spirituality buhay.
Sinabihan tayo ni Kristo sapagkat ang anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Mateo 24:14, magbantay at manalangin. Ang utos na ibinigay sa atin ng ating manunubos. So yan po mga kapatid ko, no, napakahalaga ng utos na yan. Magbantay at manalangin. Siyempre sa pagbabantay, meron kang ginagawa dyan, nagbabasa, nananalangin, ayun na nga, at nagbabahagi ng mabuting balita. So yun po yun mga kapatid ko. Bakit? Dahil ang pagdating ng Panginoon, ito'y sa oras na hindi natin inaasahan. No? Sa oras na hindi natin iniisip. At marami mga taong ganun. Sa dami ng pagsubok, maitatanong sa sarili, darating pa ba ang Panginoon? Kung kailan hindi nanampalataya sa Diyos, tsaka darating ang Panginoon. Kaya kailangan laging bantay, kailangan lagi alerto, kailangan lagi nananampalataya. Ano, ibig sabihin, huwag matutunaw yung pananampalataya natin kahit anong pinagdaraanan natin sa mga oras na ito. Dahil tiyak ang pangako ng Panginoon. Tayo lang naman ang sumisira sa pangako natin sa Panginoong Diyos, eh, di ba? Hanapin natin araw-araw ang pagpapaliwanag ng banal na Espiritu ng Diyos upang magawa nito ang trabaho nito sa kaluluwa at karakter o gaano kahabang panahon ang nasasayang sa pag-uukol ng panahon sa mga mababaw na mga bagay. So dito po mga kapatid ko, bawat araw talaga dapat hanapin ang paggabay ng banal na Espiritu sa ating pong mga buhay at sa ating pong mga karakter. So, hindi masama na maglibang din tayo, hindi masama na tayo magtrabaho, hindi masama na tayo ay may kasiyahan, pero kailangan hindi nakakalimutan araw-araw yung pong paglapit sa ating Panginoong Diyos. Hindi dapat yan nakakalimutan mga kapatid. Araw-araw yan. Wala yang patlang. Mangagsisi at magbago upang maalis ang inyong mga kasalanan sa pagdating ng oras ng pagpapanariwa mula sa kinaroroonan ng Panginoon. So yung paghingi ng tawad, yung pagsisisi sa pagkakasala, araw-araw din yan mga kapatid, no? Hindi rin yan isang beses lang. And then once saved, always saved. Araw-araw yan na paglapit sa Panginoong Diyos. Walang patid yan mga kapatid. Katulad yan ng paghinga. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi na ako hihinga bukas, huminga naman na ako ngayon, buhay ako niyan. Hanggang bukas, huminga na ako ngayon eh. Hindi ganun. Araw-araw yan. No? Minuminuto yung paghinga. Sigu-segundo ang paghinga mga kapatid. No? Hindi yan lumiliba. So ganun din ang spiritual na buhay. Kailangan nakakonekta tayo sa Panginoon. The moment na wala ang connection natin sa Panginoon, ay humihina yung ating spiritual na buhay. Hindi lang humihina, namamatay yung ating spiritual na buhay. At unti-unti tayong napapalayo sa Panginoong Diyos sa pagmamahal sa sanlibutan na ito. Nananawagan kami sa inyo ngayon na ibigay ang inyong mga sarili sa paglilingkod sa Diyos. Matagal na masyado na ibinigay mo ang iyong kalakasan sa paglilingkod kay Satanas at naging alipin ng ng kanyang kalooban. Ito yung napaka gusto kong kataga dito, no? Yung pong lakas natin, no? Nagsusumamo ang ating Panginoong Diyos na ibigay naman natin ang ating lakas, ang ating isip, ang ating oras sa ating Panginoong Diyos. Bakit? Sobra na yung ibinigay nating oras para kay Satanas na paglilingkuran, di ba? Sa paglilingkod sa Kanya. Dapat sa Panginoon naman na ngayon. Di natin alam ang bukas, di natin alam kung kailan darating ang Panginoon. Siya ay darating na lamang sa oras na hindi natin inaasahan. Yun ang malungkot noon. Sa oras na tayo nag-backslide na, biglang dumating ang Panginoon. Nakakalungkot yun. Kaya pasalamat mo sa Panginoon. Nung nag-backslide ka, hindi pa dumating ang Panginoon. Nung nakabalik ka, nandito ka na ngayon. Pasalamatan mo ang Panginoon. Ituloy-tuloy mo na yan. Huwag mo nang aalisin. Huwag mo nang ihinto. Dahil pag ininto mo pa, babalik ka uli sa zero. Katulad yan sa pagja-jogging, babalik ka sa zero. Babalik ka sa pagtaba, pag-overweight, pag-obese. Yan ang mangyayari dyan kapag itinigil. Kailangan tuloy-tuloy, walang patlang mga kapatid. Sabi dito sa Review and Herald, March 29, 1892, tumatawag ang Diyos sa inyo o sa atin, siyempre kasama ko dyan, na pagmasdan ang kalwalatian ng kanyang karakter na sa pamamagitan ng pagtingin, ikaw ay mabago sa kanyang larawan. Na parito si Kristo para ihayag sa sanlibutan ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos. Yan. Kung ano ang ating tinitignan at ano ang ating pinakikinggan, kung tayo namumold, yun yung nagiging molde ng ating karakter. Kaya ang tanong ngayong gabi, ay ngayong umaga na ito, no? Ano ang palagi nating tinitingnan? At ang panawagan sa atin ng Panginoong Diyos, palagi natin tignan ang karakter ng ating Panginoon hanggang siya ay magpakita diyan sa ulap, diyan sa langit, no? Kaya sabi dito sa 13:33, mag-ingat at magbantay kayo sapagkat hindi natin nalalaman kung kailan ang panahon. Hindi natin alam ang panahon. Mabuti kung umabot tayo sa pagdating ni Jesus. Eh kung bigla tayong bawian ng buhay sa kalagitnaan ng kalsada, sa ating pagtulog, di ba hindi natin alam. Merong kapatid na diyan sa Bulacan, nagle-lesson. Inatake sa puso. After 2 days, patay. Nagle-lesson pa, naglilig pa siya ng lesson. Hindi natin alam ang buhay. Kaya kailangan nakadikit tayo sa Panginoon, no? Nakasentro tayo sa ating Panginoong Diyos. Bagamat marami tayong kaabalahan, marami tayong ginugugulan ng oras, kailangan may panahon tayo sa ating Panginoon bawat araw. Yan ang pinaka-the best dyan. Hindi napuputol yun, mga kapatid. Tuloy-tuloy yun. Tuloy-tuloy yun. Kaya sa mga oras na ito, pakisama sa panalangin din si Tatay Uling, no? Na isama natin sa panalangin natin na siya ay gumaling, gabayan ng ating Panginoon. At gayon din po, isama natin sa panalangin na may mga karamdaman, yung parents ko po, pinanay, yung kanyang arthritis, talagang pasumpong-sumpong, binababad na ngayon sa tubig na mainit. So yan, para talagang mawala na.
So ganoon din, isama natin sa panalangin ang ating pong mga evangelism, mga crusades, at ang bawat isa sa atin na maging disciple ng ating pong Panginoong Diyos. So maingay na yung aso namin, umaga na rin kasi. So ngayon ay tayo ay mananalangin. Papangunahan tayo ni Brother Melvin sa isang panalangin. Babasahin po yung inyo po mga comment. Pakinggan muna natin ang awit, papuri sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umaga na ito na kami ay muli inyong pinaalalahanan ng napakagandang paalala para sa amin bilang isang tao na madalas makalimot, na bantay namin ang aming mga sarili pagkat walang katiyakan ng oras. At kami ay nawa ay patuloy na samahan ng Holy Spirit na lahat ng aming mga iisipin, lahat ng aming mga sasabihin, lahat ng aming mga hakbang at mga gagawin ay nararapat po para sa inyo. Kalugod-lugod po para sa inyo. Upang sa ganun kami ay hindi maging maibigin sa kasalanan. Bagkus kami ay maging namumuhi sa kasalanan. At sa ganitong paraan, kami ay mas madaling makapag-prepare. Kami madaling palagi nakakonect po sa inyo at maging handa ng lubusan hanggang sa nalalapit na inyong pagdating. Samahan din po kami ng Holy Spirit na ito ay aming maibahagi sa iba, upang sa ganun di lamang ang aming sarili aming daladala. Bagkus makapagdala rin kami ng iba na kung saan hindi kayo nakikilala. At naway sa pagpapatuloy ng ganitong mga gawain ay ang gawain sa lupang ito ay matapos na at ang inyong pagbabalik ay maging mabilis na. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin si Tatay Uling na patuloy na kalakasan po ang igawad po sa kanya. Kaya din ng parents ni Pastor na may sakit pa rin at siya patuloy niyo pong hipuin ang inyong pagpagaling na kamay. Ganun din ang mga pangangaral sa West at sa South, at ganyan din dyan kasama sa Likab sa pangangaral sa December, San Manuel, Quezon, sa Homestead at iba pang mga lugar dito sa aming nasakupan. Patuloy namin sinasama sa panalangin si Brother Kevin Mactal na siya ay magta-travel papuntang Pampanga, mag-i-exam siya. Unang-una, ingatan po siya sa daan, ligtas na makarating doon sa kanyang pupuntahan at bigyan siya ng karunungan na masagutan niya ang mga tanong doon sa exams. At alam namin na ito ay pagkakaloob niyo po sa kanya ayon sa inyong kalooban na mas makabubuti para sa kanya. Amin din po sinasama sa panalangin si Sister Cindy Mactal na siya ay ilang araw nang may sakit tiyan, nagda-diarrhea. Siya po ay ipuin na niya mapagpagaling na kamay at ituro sa kanya ang kanyang mga dapat gawin upang maibalik ang kanyang kalakasan at makilala niya kayo muli, patuloy na kayo ang dakilang manggagamot na nagpapagaling na aming karamdaman. Amin din sinasama patuloy sa panalangin si ating Sibylla Erelia Borbon Siya po ay nasa mabigat na sakit ang kanyang naramdaman, na siya ay nakakaranas ngayon ng mabigat na pain sa kanyang katawan. At nawa po ay siya ay i-comfort niyo po ang kanyang pag-iisip at hipuin ang kanyang katawan ng kanyang mapagpagaling na kamay, at siya ay patuloy ninyong palakasin sa bawat araw. Makita niya ang liwanag na nagmumula po sa inyo na siya kayo ang dakilang manggagamot. At ang aming panalangin ay pinakamabisang gamot. Kasama din namin sa panalangin ang may sakit din na si Jennifer, Sister Jennifer Eusebio Pascua at si Sister Corazon Mina. Nawa po sila ay patuloy niyo ring hipuin na mapagpagaling na kamay. Alam namin na sa mga panahon na ito, maraming nagkakasakit, ngunit ang mga tao ay patuloy na kami hindi mawawala sa aming isipan na kami mag-alala. I-comfort niyo po ang aming mga sarili. Patuloy niyo kaming samahan sa aming araw-araw na pamumuhay. At patuloy na ipaunawa sa amin na kayo pa rin ang dakilang manggagamot na ang kayang magpagaling ng aming anumang klaseng aming karamdaman. Amin din sinasama sa panalangin si Sister Imelda Eugenio Garcia. Siya po ay nasa ospital pa rin sa mga panahon na ito at nakikipaglaban sa kanyang sakit. Hipuin po siya na inyong mapagpagaling na kamay. Ang mga pangalan na ito ay namin inilalapit sa inyo. Una-una, ang kanilang pamilya ay i-comfort niyo po na at ipaalam sa kanila na nasa inyo po ang tunay na kagalingan. Kayo lamang ang kanilang dapat asahan. Pangalawa, ang mga doktor. At pangatlo, magtiwala po sa inyo dahil nasa inyo po ang talagang kagalingan na ultimate na walang makagagawa ng kahit sino pa man. Amin din po sinasama sa panalangin si Lorenzo Reyes na pinsan ni Sister AJ Reyes na may sakit din, si Sister April Bisel Seraspe, si Sister Amy Kilantang. Gayon din po namin sinasama si Sister Amy na siya pa rin ay patuloy na nasa banig ng karamdaman. Siya po ay inyong hipuin, patuloy na inyong mapagpagaling na kamay. At si Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, at Brother Monty Gamboa, Sister Lita at si Sister Diane. Gayon din sa pagpapatuloy si Ate Grace Amano. Siya po ay may problema sa kidney. Siya po ay patuloy naming sinasama sa panalangin na palakasin ang kanyang loob at palakasin din ang kanyang self-discipline para maiwasan niya mga hindi dapat na gawin at magawa niya mga karapat dapat upang sa kanyang mabilis na paggaling ay ito ay kanyang magawa sa mabilis na panahon. Sa pagpapatuloy, nais namin isama si Kuya Bobby at si Ate Lorna sa kalakasan sa kanilang araw-araw na pamumuhay. At si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, Kuya Mike Pablo, Pichi, si Pamangkin ni Sister Nympha, ganoon din si Sister Rose Chris Encarnado, ilang member ng kanilang family, si Brother Renato Santos, Romnick Erelia Francisco, Olivia at Rebecca Francisco, si Precious Cabasog, Princess Jelquida, si REC, Sister Nena, si Tia Aning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez, si Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque, kasama ng iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit na nasa banig pa rin ng karamdaman, ay patuloy namin lalapit sa mga aming mga sarili at nagtitiwala kami sa inyong kakayahan. At ang lahat ng ito ay aming inihiling. Ipagkaloob nawa po sa amin ito ayon sa inyong kalooban at hindi lang sa aming kagustuhan. At pakalapit ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala na gawa. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.